Po mga kanter, may manghihingi po ng pangati. Bato-bato. Yun po.
Madali lang.
Sila idol.
Kapal nung na eh.
Idol.
Marami yun eh. Di ba kumulo eh? Eh di ginanyan ko. Ayaw naman tol, yung inunti-unti, pero binasa ko ng tubig para lumamig. Iniikot ko na, unti-unti nawawala na sa sardinas. Yung ano, yung bakla.
Ang pagluto niya, lalagyan ng konting mantika.
Uy, uy, magic sarap to.
Sila, sila, sir.
Pwede na tayo sa bundok sa doon sa pwesto. Pwede siguro. Ayun ang kinukuha ko ibabaw na yun, no?
Malayo ah.
Pare, ano si shoutout? Oh, asawa mo, shoutout mo. Sige, shoutout mo, naka-live tayo, huwag ka mahiya. Shoutout mo asawa mo. Wala ba?
Mabubuking tayo.
Hindi. Shoutout mo.
Ito ay yung pangalawa mabanggit.
Mamili ka dyan. Yan, pantagal na yan. Hanapan ko na lang rin ng mga na lang uling pang yan. Papares. Ang tagal na, hindi na nangingitlog eh.
Pares na ba yan?
Hindi naman yata eh.
Paano malalaman ng lalaki at babae dyan?
Eh, hindi ko nga alam eh. <laughs> Kasi pagka hindi, pagka magpares lalaki, nag-aaway yung palagi din. Pagka pares babae rin nag-aaway. Pero pagka babae at lalaki yun, eh na may na yung Pugo nang gagamba nakuha yan, pugong inaalagaan yan eh.
Ano to? Pugo.
Doon niya na
Tol, pwede ba pagsamahin na ring neck dub, tsaka mga ganyan? Alimokon.
Oo, ako pinagsasama ko eh.
Hindi parang ano.
Pinagsasama ko eh.
Spotted, alam ko pwede.
Oo. Yan, mamili ka dyan sa dalawang yan. Kaso walang kulungan dito eh.
Ito, tol, breeder mo na.
Ay, doon yan sa manugang ko yan eh. Inakay niya nakuha niya yan.
Nag-iitlog na siya. Hindi pa.
Hindi, hindi pa. Eh, inakay yan, kuwan yan, pares talaga yan. Pares. Kasi ang inakay pagka silang magkapatid, magkapares yun.
Oo.
Ayan. Yan, pangati rin daw yung mga.
Ano ano mo?
Ganyan yung panghuli ko sa pangga. Ninakaw dyan sa ano.
Nabuhol, pati ulo ko.
Pati ulo.
Yung mga kulang ito eh.
Naog naman yan.
Eh!
Ha? May, eh, naalpas na nga yan dati. Sinakayan na naku.
Pero hindi yan nawawalan.
Hindi na. Muntik na nga mga tirador yan dyan eh. <laughs> Mabuti nakita. Uy, kuya, akin yan, akin yan. Kuya, ayaw na, alpasan.
Yung banat na ano. <laughs> Bibitawan na lang ah.
Bibitawan na lang yung ano, gome eh.
Sabi, sinisilip-silip ko kaya.
Goma eh.
Sabi na, kuya, akin yan. <laughs> Oh, nung pinatuka na eh, apa, ay, kinulong na. Hindi na inalpasan. Ay na, nung unang kasi laging alpas-alpas lang yan.
Ah.
Nung ikinulong yan dyan, puta, naglilipad. Napanot nga ulo niyan eh. Mabuti tinubuan. Lalo nung dinala din sa Malaya, balak yung pangati. Dikit. Ay ngayon, sanay na.
Ano to tol? Bagong huli.
Alin?
Labuyo mo.
Doon niya sa manugang ko rin, no, isang taon pa yan.
Parang mailap pa rin ah.
Mahirap pa yun. Hindi man kasi napaghawakan. Ganyan lang pag hindi napaghawakan eh.
Doon sa Bella, may labuyo. Dalawa, isang babae, isang lalaki. Hindi pa, kahit may nagkukwari, hindi siya ano.
Pero natilaok na.
Ha?
Natilaok na.
Oo, tuwing umaga.
Natilaok.
Doon umabot sa kawayan. Ito, ayaw pang ano.
Ay, doon ba sa may paahon na yun? Doon sa manugang ko rin ito.
Doon mismo sa may nagkukwari. Doon lang sa may Bella Vita mismo.
Oo.
Ah, doon ang labuyo, banda. Eh, dalawa.
Pag sasalpak na yung pagka natilaok na pwede nakatingin yun. Hindi man bawal pumasok doon.
Nasa ano eh, nasa may labas ng kwari siya nag-ano eh, bawal din.
Ay, bawal yun.
Pero sa doon lagi siya, sa sumapo, sa kawayan. Ano to, alagaan ba yan?
Bakit nabuka yung balahibo? Gumiginaw.
Hindi.
Hindi, matapang eh.
Namumorma lang yun, pre.
Nagalit.
Eh, itlogin mo.
Oo. Kukunin mo yung dalawa eh.
Bigyan mo si Kuya, pag nakapagpa-itlog ko, balikan mo.
Ano ba naman ito?
Baro mo ito.
Doon pa sa kabila.
Yeah. Ito na ang labuyo, malaking bundok.
Ano ito? Malaki dyan yung nakita ko para maano na palo ko. Nahuli na pala nila, ano, yung mga anak ni John John, pare.
Yung isa.
Dalawa. Pati na eh. Eh, ang problema, yung mga bata sa kanila, akala siguro manok ano lang. Wala.
Malaki yun eh. Parang manok ano nga talaga eh.
Hindi, grabe ila po. Akala mo, hindi na mahuli.
Mailap nga lang talaga siya.
Wala ba kasi yung asawa mo? Hindi mo asawa mo, goki.
Ano na?
Titignan natin yan mamaya.
<laughs> Papanoorin natin mamaya yan.
Oo.
Dito na lang natin ilalagay.
Oo, dyan lang. Hindi, may kulungan yun sa tricycle.
Meron kulungan ka ba ron?
Oo. Tol, ano ah? Sarado ko sa sasakyan natin.
Ano, no? Oo, magpassport na tayo.
Oo. <laughs> Gusto mo rin ma-vlog ah? Ayan, vlog ka ngayon. Tol, dito ka dati nag-iitikan eh.
Oo, dyan.
Ano pala, ba't naubos yun?
Pares Urbano, ma'am. Basta lang ba yung mga namamatay dito?
Una, pinabanatan ng aso dito. Ilang aso dyan, pagka nandyan.
Dami nito.
Binabanatan.
Ilog pala yun ano.
Oo. Nilalpasan nga namin ng isda yun. Nilalpasan ng isda. Dito sinarado ko na. Papatungan ko pa ng...
Uy! Halika na!
Papatungan ko pa ng...
<laughs> Ha? Muna yun.
Madali naman mga huli ng ganito eh. Pag magdala lang ako ng panganti sa bundok eh.
Gabigin mo na lang kaya.
Baka may. Oo, kamay na lang tapos si kuhan nila.
Oo. Yung naka-televise ka, pare.
Sino mo ganyan? Para lumukot dito para pagpa, ano ko, minsan, ay, ano ba naman?
Oh.
Pitsang patukan yan eh.
Beach yata pa kain yan.
Oo, pitsang patukan yan. Huwag mo lang ka pasasawain sa pits din sa namamatay.
Pero pa alternate lang.
Ay, hindi ano.
Oo, pagka yung gaya sa Renick Lab na hindi nawawala ng pagkain, ng page, no, na-stroke ito eh.
Oo. Ang rinig na okay lang.
Okay lang. Pero itong ganito, talaga naman eh.
Ang baga, ano din,
Parang na-stroke sa stress ka ba?
alternate sa mga pakain kasi hindi na sila nakakalipad.
Oo. Oo, at saka kailangan, wag mong basta ay sa mga karaniwang patanim, minsan, 20 lang mahigit.
Wala bang maliit na bukasan to?
Lumusong mo.
Ang laki nga, walang, ang iba, may maliit ano.
Oh, sabay mo yung sabay, pare.
Butcher to, babalik daw to eh. Ay, hindi ito. Hindi mo sigurado babalik yan eh. Ah, talagang ang bato-bato talaga niya na nagkukuha ng balahibo, ano. Pero madali naman tumubo yan. Ang laki ng buwasan kasi pangpusa yata ito eh.
Kalapati.
Ah, patay.
Bakit parang bagong huli ko eh?
Collapsible, baka biglang mag-collapse, makalas.
Baka ano na.
O, tol. Tara na. Ah, salamat na. Idol, salamat.
Idol, salamat!
Shoutout, ano ba si shoutout?
Ah, wala na.
Wala, muntik na, magsasalita na sana, ano?
Naudot na naman eh.
Sasabihin sana, shout out si Misis.
Ano, kuya?
Ha?
Yeah, salamat. Salamat, ah.
Kuno, pahirapan mo mag-drive eh. Tol, update ka, baka manata ka ulit dun. Atol, thank you.
Na kami.